So ito na naman mga kabayan, ito nga ang sinasabi natin sa mga insidenteng nangyayari sa pagbubukas ng mga officer sa NAIA International Airports sa mga bagahe at maleta ng mga pasahero. Pag may nakitang bawal na dala-dala ng mga pasahero ay dapat nga silang maging proud pa dahil sa pagkuha ng video ng mga pasahero ay nalalaman patas at legal ang paggawa nila sa pagbukas maleta at pagche-check nito mga kabayan. Dahil makikita ito ng sambayanang Pilipino, nagtatrabaho sila ng maayos dahil ginagawa lang ng mga pasahero ang pagbibideo na ito dahil natatakot sila at nangangamba sa pagbukas ng mga maleta ng NAIA officer dahil karamihan na insidenteng nangyayari ay bigla na lang nagkakaroon ng mga bala sa kanilang mga bag kahit wala naman silang dala-dala. Kaya nga sa pagkakalkal ng kanilang mga bagahe, gusto lang nilang makasigurado na walang mangyayaring insidente na laglag bala at tanim bala sa kanilang mga bagahe. Gaya ng sabi ni Senator Raffy Tulfo sa Senate hearing na wala naman silang nakikitang illegal kung nagbibidyo man ang mga pasahero kapag kinakalkal ang kanilang mga bagahe.
Post sa social media na binuksan doon kanyang maleta, ay binuksan kanyang bagahe at sinecond inspection pa siya. Hindi na ata MIA yun, OTS? Oh, sige.
Yes. Sir, the PAL conducted an immediate investigation on that and they asked for support from us. We did the CCTV viewing and we provided them with a copy of the video footage, sir.
Okay.
Probably PAL can
Philippine Airlines, OTS. Ann Olvido Lucero, yun, random check took place on April 6. Airport staff member carried her belongings on the way to examiner's area. Airport did not explain to her the purpose of random check.
Yes, sir. Unfortunately, sir, we acknowledge na nagkaroon ng communication gap between the one conducting the secondary screening procedures. The screener failed to explain why that the person undergoes such. It's because it's dictated by the random screening based on the alarm provided by the walkthrough metal detector machine.
Why do you call it random? Eh, hindi mo na kailangan mag-random kasi the X-ray itself should be able to determine whether yung bag na dumaan doon sa machine na yun ay merong illegal o pinagbabawal o suspicious na gamit.
So, ba't ka pa mag-random?
Yes, sir. Yung time na yan, sir, nag-alarm yung tao. May mga kasing, I cannot explain the technical, in technical terms. Dahil may mga tao nito, particles that might affect, trigger the alarm.
Okay.
That's the primary reason, sir. So that is <clears throat> passenger was subjected to this ETD procedure.
Okay. ATD, what?
ETD, sir, explosive detection, trace detection procedure. Kaya nagkaroon, yes, sir.
Explosive. Oh, okay. Ginagawa sa ibang bansa.
Yes, sir.
Tapos may machine, tapos igaganon, isuswab-swab yung ano gamit and then ilalagay dun sa machine para malaman kung may trace ba doon ng powder, chemicals, what have you, drugs.
Opo. Yes, sir. Opo. Positive, yes, sir.
Tama?
Yes, sir. Thank you very much, sir. Yes, sir.
So, ganun ang nangyari.
Opo, sir. Ganun po nangyari.
Okay. Eh, base doon sa social media, parang dinala sa kwarto, hindi ba?
Oh, wala pong kwarto doon, sir.
Imbestiga.
Because parang ganito lang po yun, open area po yun. Kasi kailangan visible din sa tao. At saka mga taong ibang pasahero na nandun, actually nakaupo din doon yung ibang security officers like the PNP. Andun din sa malapit doon sa machine, this ETD machine.
Okay. But she was stopped from videoing.
Yes.
Binibidyo niya yung procedure and then pinigilan siya. Ba't siya pipigilan? Mag-video, karapatan niya i-video para masiguro na tama yung procedure ng pag-search ng kanyang bagahe.
Yes, sir. That incident is really unfortunate, as I've said, that we have to look into why the reason behind bakit ipinagbawal niya mag-video. In the fact that he was the one, or she was the one subjected for inspection. But in general, sir, in general, may I express this, that getting a video in this security screening is really, may risk rin, sir. There is a risk.
There's a risk.
Yes, there is a risk on giving of video, getting video on this security screening.
What is the risk of someone trying to video the way his or her luggage being inspected?
Yes, sir.
What's the risk?
Ito, sir, yung siguro nandun sa isip ng tao na nag-screen, na nagmagawa ng ETD procedures. Kasi, sir,
Kasi kung wala siyang tinatago, ba't siya matakot na bibidyo yung procedure na ginagawa niya sa pag-inspect sa
at the back of her mind, probably because the lady conducting the ETD is a lady, sir.
So what if she's a lady or he's a gentleman?
Yes, sir.
It doesn't matter. May discrimination pala. Pag lady, wag nag-inspect, wag natin i-videotape. Pag lalaki, okay lang, i-videotape natin, pwede.
Hindi naman, sir. Hindi naman. But these are the things that we have to consider, sir, in the In enhancing the passenger experience.
Paano po? Ngayon, sinasabi niyo swabbing, naintindihan ko po yun, ginagawa sa ibang bansa yun.
Yes, sir. Yes, sir.
But please do not stop the owner of the luggage, hand-on, carry-on luggage, na i-videotape yung proseso.
From videotape. Yes, the procedure itself.
Wala akong nakikitang illegal doon.
Yes, sir. We'll do it. Yes, sir.
Okay, from now on.
Kagaya ng dalawang pasahero na hinarang ang kanilang box na bagahe sa NAIA Airport at hiniwaan ito ng cutter ng officer sa NAIA. Ito nga, kinuhanan ni Kabayan ng video ang pagharang sa box nila dahil nararamdaman nila na may masamang mangyayari. Isang kababayan natin na nagbahagi ng karanasan nang umuwi sila sa Pilipinas galing sa bansang Japan na kasi Ma'am Lynn Casabar, dahil may ex daw ang kanilang box na dala-dala nila has check-in baggage. Pero hiniwaan ito ng officer ang box na dala-dala niya sa NAIA Terminal 1 at nang hiniwaan ito ay kinakapa ng NAIA officer ang malait na hiwa na ito na ginawa niya sa kanyang box. Pero nang nakita ng officer na nagbibideo sila, ay sinabi ng officer na bawal ang ginagawa nila at pilit itong pinadidelete ng NAIA officer sa pagkuha nila ng video. Pero sinabi nila, dumaan naman ito sa airport ng Japan at hindi naman ito sinita. Pero pagdating sa NAIA ay bubuksan ang box nila. Sabi pa ni Kabayan, ano pa kaya ang pwedeng mangyari kung hindi nila ito kukuhanan ng video? Hiwaan lang ang box nila ng maliit at kinapakapa lang ng konti. Tapos na daw, mga kabayan. Pero dahil nga raw nagpilit na naipinadidelete ng officer ang video kinuhanan nila, ay may copy pala ito sa iCloud application niya. Kaya niya naipost ito sa social media para sa awareness ng lahat. Dahil kung talagang gustong i-check ng NAIA officer ang kanyang box, ay gusto niya sanang mangyari ay gusto niyang i-wide open na lang at buksan ng maayos ang kanyang box para hindi na masira ang kanilang karton sa paghiwa ng cutter. At siguradong makikita niya lahat ang laman nito. Bakit daw hiniwaan lang na maliit ang kanilang box? Kinapakapa lang ito sa loob at tapos na. Just smell something fishy here, ang sabi ng NAIA officer sa nasabing butas. Sabi sa kanya, mga kababayan.
Hindi, para makita natin kung ano yung bawal natin. Kasi na-check na yan dun eh.
Hindi, para makita natin kung ano yung bawal natin. Kasi na-check na yan dun eh.
Officer naman dyan sa NAIA, bakit naman kayo natatakot? Nakuhanan kayo ng video kung legal naman ang inyong mga ginagawa. Dapat nga po maging pabor pa ito sa inyo dahil transparency rin ito ng mga pasahero na may kung mali at tama ang mga ginagawa ninyo. Pero kung tama naman at legal ang inyong mga ginagawa, ay dapat nga maging pabor pa ito sa inyo. Sinabi pa nga ni Senator Raffy Tulfo na dapat niyong pinagbabawalan na kumuha ang video ng mga pasahero, e kinakalkal niyo po ang inyong mga bagahe nila.
Naungkat sa Senado ang umano'y mga reklamong inspeksyon sa Ninoy Aquino International Airport. Dahil dyan, bumili na raw ang NAIA ng 500 body camera na inaasahang darating sa Hunyo. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Nag-viral kamakailan ang post ng netizen na si Ann Olvido Lucero matapos daw siyang matrauma nang sumalang sa random checking sa Ninoy Aquino International Airport. Ayon kay Ann, worst experience in the most confidential airport in the world ang naranasan niya dahil bigla siyang hinarang matapos idaan sa x-ray scanner ang kanyang bagahe. Sinubukan pa raw niyang videohan ang inspection pero pinigilan siya ng mga opisyal ng airport. Tinanong niya rin kung para saan ang random checking pero hindi siya sinasagot. Wala raw transparency ang airport management. Ang nag-viral na post ni Ann, isa sa tinalakay sa pagdinig ng Senate Committee on Public Services. Kinwestiyon ni Committee Chairperson Raffy Tulfo kung bakit kailangang pigilan ang pag-video ng pasahero sa random inspection. Giit niya, mas mainam kung kakabitan ng CCTV ang lahat ng dinaraanan ng mga bagahe sa NAIA.
Dapat may CCTV ng pagbaba ng eroplano, ang pagkuha ng habang kinukuha yung mga bagahe sa eroplano hanggang sa tow truck. Okay. Pag tow truck makikita na, uy, yung maleta ko hinahagis lang pala. At least mag-ingat yung mga baggage handler hanggang sa papasok siya dun sa isang kwarto na nandiyan yung conveyor. Ganun dapat step by step. Pag ginawa na ninyo yan, hindi na kayo mapagbintangan.
Ayon naman sa pamunuan ng security sa NAIA, umorder na sila ng 500 body cameras na darating na sa Hunyo.
At ayon sa latest na post ni Kabayan na meron daw nag-message sa kanya sa TikTok Na pinadedelete ang kanyang video na ina-upload niya sa mismong Facebook niya. Kung hindi raw ay didemanda siya. Ang matapang na sagot naman ni Kabayan ay sige lang, magkita tayo sa husgado, hindi kami takot at hindi kami tanga, ayon pa sa kanya. Mas maigi nga para magkaalaman at ilabas ng NAIA ang video ang tunay na pangyayari. At nakatag dito ang NAIA at pati si Senator Raffy Tulfo. At ito rin ang sinasabi ng isang abogado na dapat daw ay alam din natin ang karapatan natin bilang mamamayang Pilipino at pasahero, dahil maraming Pilipino at mga pasahero na nananahimik na lang dahil sa takot at hindi nila alam ang kanilang karapatan. At ang iba naman ay walang kakayahang kumuha ng kanilang sariling mga abogado. At dapat lang mga kabayan na sumunod din tayo sa batas ng NAIA. Pero hindi naman ligid sa kaalaman at hindi naman mapagkakaila. Dahil nga maraming mga kalokohan at katarantaduhan ang nangyayari dyan sa NAIA. Kaya nga, nangangamba ang mga pasahero. Dahil imbis na maging kampante ang mga pasahero dahil may batas na pinatutupad sa NAIA, pero nahaluan ito o napapalitan ito ng pangamba at takot. Tulad na lang ng pagnanakaw, paningikil at ng tanim bala.
Bala?
Videoan mo nga.
Bala? Saan dito bala? Oh.
Oh, wala. Wala naman.
Ba, pakiano niyo po. Wait lang. Ano po? Rosary.
Rosary.
May rosary ba yun?
Ay, nako.
Oh. Bala?
Mukhang hindi.
May relo sa loob? Wala po.
May relo po ba kayo, Mami Ruth?
Relo.
Ang bihira ang ginawa niyo sa amin. Bibidyoan mo ah. Hindi tama yan.
Senior kasi siya eh.
Ngayon ako.
So,
Teka lang. Ano pa?
Sobra kayo.
Ano?
Eh, report ko kayo. Eh, ano, ginawa niyo?
that's too much po. That's too much.
That's too much.
Mami Ruth.
O baka ito. Pang-ano ko to sa ilong.
Sure po ba kayo na siya? Hindi kasi kung ano, sobra yung abala.
Sobra yung abalang ginawa niyo.
So, hindi nga kami.
Karating niya
So, hindi nga kami.
Don't worry, nakuha ko na po yung pangalan nyo. Hindi nyo na po kailangan takpan. Nakuha na po namin.
So, hindi nga po kami.
Baka karating kay Tulfo yan.
So, hindi nga po kami.
Pasensya na po ah.
Confirmation lang po.
Marami kasing connection
Lumapit, wala ako nung sa nangyari, ma'am.
So, hindi nga po kami. Yan lang po. Yes or no? So, hindi nga po kami.
Yung last day ko lang kaming x-ray dito, ma'am, para hindi namin ma-double check yung gamit po.
Empty shell? Parang alam ko na, di ba ano naman yan talaga?
Kalakaran.
Aking bala na naman yan. Gusto nila ako naman ng bala. Makakarating niya sinasabi.
Kasi Anting-anting, yun yung una ninyong sinabi.
Sabi niyo pa, basyo.
Ngayong chinek, ano na? Bakit ninyo kami hinayaan pumunta dito kung meron kayo na check from there?
Passport.
Andyan sa backpack.
Water. Inom ka na ng water pagpasok. Bili ka na ng water agad. Nanginginig din ako. Oh. Pati ako nagpapalpitate.
Ganun nga, mga kababayan. At lagi po tayo maging alerto sa mga ginagawa ng mga NAIA officer na ito para hindi po tayo malagyan ng anumang bagay na pinagbabawal nila tulad na lang ng tanimbala.